Mag-aaral. Ako'y isang batang puno ng pangarap. Upang maabot, ako ay nagsisikap. Pinapaaral ng aking mga magulang, maging matalino, hindi malamangan. Araw-araw, gumigising ng maaga, binubuklat mga libro at nagbabasa. Mga blangkong papel aking sinusulatan, pinupuno ng aral sa paaralan. Sa mga hindi alam na asignatura, nagpapatulong sa mga nakatatanda. Ako'y nakikinig sa kanilang payo upang isipan mas lalo pang mabuo. Sa pagdating ng aking tamang panahon, dadating mga pagsubok, umaga't hapon, magagamit mga pinag-aralan, mga pangarap akin ang makakamtan.